Tiniyak ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez sa publiko na haharapin ng patas ng House of Representatives ang mga alegasyon na kinakasangkutan ng flood control projects. Sinabi ni Romualdez na nakikipagpulong na siya sa mga chairman ng committees upang talakayin ang mga hamon na kinakaharap ng Kamara, partikular ang mga tanong na may kinalaman sa infrastructure projects. Sinabi nito na magpapatuloy ang bukas at responsable na pag-iimbestiga. Subalit, nagbabala ito na hindi papayagan ng Kongreso ang investigasyon upang paralisahin ang mas malawak na mandato ng serbisyo. Ito umano ay isang seryosong bagay at binigyang diin nito na ang integridad ng Kamara ang nakataya at kailangan ng mamamayan ng malinaw na kasagutan kung saan mapunta ang pondo ng publiko at sino ang talagang nakinabang. Pinaalalahanan din ni Romualdez ang kanyang mga kasamahan na hindi matabunan ng politikal na bangayan ang agarang pagsasabatas ng para sa kasiguruhan ng pagkain, kalusugan, paglikha ng trabaho, edukasyon at pambansang seguridad. Ayon pa kay Romualdez, bawat araw na ginugugol sa politika ay araw na nawawala sa paglilingkod. Ang mandato umano ng Kongreso ay magtrabaho para sa bayan. Tinukoy rin nito na ang nineteenth Congress ay naging napakaproduktibo. Isinaisantabi ang politika at inuna ang mga batas para sa kapakinabangan ng mamamayan. At ito rin ang focus ng gagabay sa twentieth Congress. Idinagdag pa nito na itutuloy nila ang mga investigasyon kontra katiwalian para lumabas ang katotohanan. Kasabay nito, dodoblihin ang kanilang sipag sa paggawa ng batas at programang direktang makakatulong sa taong bayan. Murang pagkain, trabaho na may sapat na sweldo, libreng ospital at gamot, edukasyon para sa lahat at seguridad sa mga komunidad. Mananatili rin umano ang Kamara na House of the People, isang kapulungan ng serbisyo at hindi eskandalo. May mga hamon, subalit nananatili sa kanyang misyon na maglingkod, maghatid at manatili ang pananampalataya kasama ang mamamayang Pilipino. Samantala, kabilang sa mga dumalo sa pagpupulong, sina Agriculture and Food Chair Mark Enverga, Aquatic and Fisheries Resources Chair Tsuyoshi Horibata, Ways and Means Chair Miro Quimbo, Agrarian Reform Chair Eleanor Bulut Begtang, Economic Affairs Chair Antonio Legarda, Government Enterprises and Privatization Chair Eric Olivares, at Health Chair Ciriaco Gato. Kasama rin si Basic Education Chair Roman Romulo, Higher and Technical Education Chair Jude Acidre, at Public Works and Highways Chair Romeo Momo. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M, ikaw ang una.